Pakalamin.
Ayan, andito kami sa LANDERS.
Tingnan ko sa...
Bagong bukas lang to eh.
Pero sa'yo, ma, akin na yun. Yung
Ayan. Konti lang tao, hindi masyadong.
pa, dapat ilagay mo pala ito muna sa kotse.
Kasi ito yung kainan, no?
Hindi ba ito ilalagay muna sa kotse?
Yung kainan. Dito kainan. Mas,
Oo nga, may kainan pala dito, no?
Ayan. Mas malaki to kaysa dun sa S&R na pinuntahan namin. Ayan.
Ito na yun?
Oh, ito. Hindi, meron pa. Bukana pa lang to. Dun yung, dito yung kainan. Kabilang side yung ano, yung mga groceryhan. Ito, bukana pa lang to.
Uy, number,
Number.
wala na akong
Ay, umisi, ano.
Uy, muntik mo naman yun.
Hindi ba
Ayan.
Di pa, hindi mo pa yan na kayo?
Oo.
Wala kang magkakapag.
Ito.
Ayusin mo naman kung magkano ko.
Ito, oh, sa alak. Mga alak. Ayan. Ito yung mga alak dito. Ayun. Mga presyo. Ayan, oh. Plato nila.
Ano pa sale? Ayun na, 50% off. Ito yung sa.
Yun nga, ito.
Ito pa.
Nakatawa-tawa ka, mga. <laughs> Ito pa.
Ha?
Ano to? Ay, ang bigat, oh.
Parang pang-baking.
Baking? Ang bigat.
Pero ano yung anong aluminum diba yung binibigay ko sa'yo dati? Ay, ito siya, maganda te. Ito, oh.
Oo, yun yun ngayon yung parang uso ngayon.
Dito, induction.
Yung ganito, yung magaspang dito.
Diba siya? Para saan daw yan?
Parang hindi dumikit ba yun?
Ito yung, ay, maganda itong casserole na fit eh. Ito yung induction.
1.6 na. Depende sa size.
Ito, oo. Ayan.
Ano master chef to?
Yan yung dapat ibibili ko kay Papa dati. Diba, maayos naman.
Pwede sa induction cooker.
Ayan, induction. Induction talaga siya. Induction ano siya. Cooker. Ito yung malaki yata.
Ayan, ihawan.
Ayan, parang wok.
Ay, wok.
Parang wok na. Ano ba ito si Papa?
Ito, kakaiba yung
Ano to?
gas to.
Ano mo? Ayan yung maganda kasi hindi na rin siya messy.
Kakaiba, no?
Alam mo yung bubutasan mo na yung counter sink mo tapos ihulma na yan, no? Parang katulad ng sa amin, kaso glass na. Okay na rin yun, yung fryer na, mura na lang, oh, 3,000 na lang, eh.
Oh, yung mga electric pa nila, oh, 769. Ano yan?
Ito din, oh.
May stand pan o...
Stand pa, ano yan? 16 inches, maliit-liit. Ito, tingnan mo, mura na lang.
Ito rin, oh.
Air fryer. Yan, ano yan, 1.5.
Ito rin.
Ito, Air fryer, 2,000 na lang. Taas mo, isum mo yung presyo. Ayan, ito. Ay, ito. Air fryer, mura na yan, ha? 3,000. Ayan. Ayan siya, oh.
Bakit saya din ba sa kuryente yung ganyan?
Hindi naman. At least kung gusto mo na hindi ma-oily yung isda nyo, ano, chicken. Medyo maliit lang, pero okay na.
Uy, buo mo. Ayan o.
Body wash eh.
Dati may sabon na ganito eh.
May sabon yan, nung bata pa tayo, diba?
Na bar na. Ganun pa rin yung amoy niya.
Oh, sulfur soap.
Ayun.
Parang ganun pa rin yung amoy, no?
Ganun pa rin.
176. Mahal din, no? Now, 176. Dalawang peraso. Magkano to isa? Kirkland.
Yung mga vitamins.
Caltrate Advance, so 950, 100 tablets na siya, oh.
Malalaki nga lang yung
Magkano mo naman? Ito, oh.
vitamins dito.
Ito, all mga apple cider, yung mga nagpapapayat, diba? Normally nagaganyan. Para siyang, ano, gummy.
Pang kids yun eh.
Hindi! Ano to?
Ah, naligaw lang, pero ito yun oh, Centrum Kids.
Apple cider yan. Oo. 199. Ito, oh, may spray, te. Ayun, oh. Ay!
Ito yung malaki.
Magkano to? Ah, 207 yan. 299. Wala, dumidilim nga. Bakit ganun? Sa ilaw ba?
Ito, 198. 198.
Spray. Bumili ka na ng malaki, diba? Eto. Eh, ba't naman yung iba nag-aano? Gano'n yan, 899.
Mahal.
Pero ano lang yan, parang hand wash or abang
Sabon. Ganun.
gel. Sakali na lang habang naglalakad.
Itong mga tuwalya.
Ayan, towel. Ay, maganda yan. May ganyan din kami. Magkano siya?
Wala na kasi ito. Wala na nakalagay.
Depende yan eh. Pag makapal, mas mahal. Yung nabili kami parang nasa 400 lang yata. Pero alam mo yung ano, yung,
Maganda tong Centrum.
parang hindi ko alam kung 400 ba yan. Ano ba yun? Ay, ano. Parang may mga ganyan sa Starbucks eh, kaya ganito. Ganda. Try mo nga, kunyari model. Che. Ikaw nga. Inom ka nga kunyari.
Ayoko, mamaya may umano dyan.
<laughs> Ay, kakaiba to, Che. Oh? Para mas madali siyang gamitin. Ah, kapareho nung tatak namin na isa yung Thermoflask.
Ito cute oh.
May mga jogger.
Cute.
Onti lang yung mga tinapay nila dito. Di kagaya sa S&R, marami. Tapos, buy one, take one.
359, natin na tayo.
Ito 180.
Ay, ito.
Bago pa to?
Ito 186.
Ayun o, June 1.
Parang masarap to.
Kaya nga, ay ano, marami chocolate siya. Para marami itong chocolate.
Buy one, take one din yan?
Hindi ko alam.
Hindi siya buy one take one.
Ay, 3 9, 359.
Ha?
Hindi pa iniisip yun eh.
359. Ito pa pala, oh. 359.
Hintayin mo nga, Chick.
359, mama.
Hintayin mo. Anong gusto mo? Gusto mo?
Cake na lang ba? Kaysa ensaymada?
Magkano?
Parehas lang yata ng price, eh. Tingnan mo nga.
Hindi, 180.
Ah, mas mura. Yun na lang.
Mura.
Mahal na masyado yun.
Eh, ano ba sana? 56, 56.
Maswerte, ano din yun. Kaya marami bumibili din. Ito, towel. Ay, ang ganda nung ano niya. Ito. Cooling. Ay, ang lambot. Ay, ang ganda. Masarap to sa katawan.
Ano mo, video mo.
Ayaw kasi ni Brian yung makapal namin na ano.
Ito, cooling throne.
Kaya nga.
Video mo. Ang lambot.
Magkano? 149. Maganda siya.
Ang lambot.
Dubai na manipis lang.
Ang lambot.
Lalo na ngayong summer, oh. Sabihin ko nga kay Brian.
Ano yan?
Dubai.
Pansapin sa kama?
Ang ganda nito. Yan yung malambot sa katawan. Ano? Kasi mahal. Ito.
Oo. Yun.
Rattan. Mahal yan. Rattan yan.
Kakaiba lang yung design niya.
Ay, ando tayo sa plato. Ang ganda ng design.
Binidyo mo to?
Ayan. Mga sets.
Kakaiba yung...
Outdoor yan. Outdoor chair. Sa lanay.
Ito?
Oo, mga ganyan.
Eh, ano?
Hindi yan panloob tungik. Ayan ang outdoor. This one. Parang pwede siya sa mga poolside, diba? Sa mga balcony.
Pero pag ano, tatanggalin mo yun.
Ito. Ano to? Ah, okay. Ay, ang ganda. Ang ganda niya. Ay, ito yung type ko. Ang ganda ng style niya, oh.
Ang ganda ng presyo niya.
Ang ganda niya. Uy, tanga, mura na yan. Ilang piraso yan?
12.
12 piece? Okay na yan, ha? Kasi yung mga coral, diba? Mga, sabagay, coral kasi.
Pero isang size lang yon.
Coral kasi.
Hindi siya assorted.
Assorted din. Ibig sabihin, good for 4 lang yan. Kasi 4 dinner plates, 4 side plates, 4 bowls. Bowls. Ito din, no? Ang cute. Pero mas makapal kasi ito yung hawakan mo. Ayan ang kapal niya, oh. No? Ganyan yung mga gusto ni Brian. 2,000 na.
Ay, ito yung nauuso ngayon, no? Diba, Che? Diba? May mga ganito sa Angko eh. Sa Angko per piece ka pwedeng bumili.
Pero iba-iba yung kulay niya.
Ang ganda nga niya. Ay, ano to? Yayamanin. Last.